Hello guys, welcome to my channel, Junlhoy Talian. Now guys, andito pa rin ako guys, inabot ako ng gabi guys dito sa aking pamamasyal guys sa Sampaloc Lake, Laguna Lake, San Pablo, Laguna. Yun guys ay inabot ako ng ulan kanina guys sa aking pamamasyal, pero ngayon guys ay tumigil na rin guys yung ulan ngayong, ngayong gabi dahil uh, kanina malakas talaga kaya hindi ko nakuhanan ditong part dito guys. Kaya ngayon makukuhanan ko na guys yung pinakatiris nila guys natambayan dito na matanaw guys yung ilog. Yan, yung pinakalawa guys dito sa Sampaloc Lake, Laguna. Ayan. Yan, makikita natin guys yung ilog guys, kahit madilim, maliwanag pa rin guys sa ano, sa video ko. Ayan. Thank you so much guys for watching. Ngayon, marami dito guys na mga nagtatambay ngayon na mga bata na nanggaling guys sa school. Ayan. Ito. Ayan. Yung liwanag, makikita natin ang liwanag dito sa sa kabila guys, yung restaurant guys na pwede kang kumain, ay makikita natin guys yung mga restaurant dito na uh, sa labas kung nagugutom ka na ay meron doon yung ilaw na yan guys, restaurant yan. At marami ding mga bata dito guys, estudyante, nagtatambay dito at uh, nagpapahangin, nagre-relax guys, galing guys sa school. Yan guys ay uh, nandito pa rin tayo guys at uh, nagpapahangin pa rin dito sa San Pablo Lake, Laguna Lake, at napakaganda din guys paggabi. Then makikita pala guys yung uh, dito pinailaw na nila guys yung mga ano nila, yung mga street light nila guys dito sa Sampaloc Lake. Kaya uh, mamaya bababa na ako guys, papunta na ako guys para makapag-transact na ako. Ayan. Ito yung pinaka-view ng Sampaloc Lake guys ng gabi. Ayan. Pinailaw na nila guys yung ano, yung uh, street light nila guys. At kita din yung tiris na ano dito guys na nag-ano, uh, nagpapahangin guys yung mga estudyante dito sa Sampaloc Lake, Laguna Lake, San Pablo, Laguna. Ayan. Andito naman guys yung mga restaurant sa kabila. Ayan, napakaliwanag. Napakaliwanag guys yung restaurant dito sa kabila guys. At uh, kung ano, uh, meron tayong bibili na pagkain ay pwede tayong bumili dito guys sa restaurant na yan. At uh, ano guys, mm, inulan ako kanina guys, kaya lang mamaya uh, iinom na ako guys ng gamot guys para panlaban guys sa uh, para hindi tayo guys na ano, uh, di tayo lalagnatin or ano man na magkaroon tayo ng karamdaman na malunasan kaagad guys dahil sa naambunan ako kanina guys sa ulan kasi uh, sa aking paglalakad guys ay umaambon guys. Yan. Thank you so much guys for watching at uh, napa, napakasaya guys kasi nga uh, napasyalan ko na naman dito guys yung San Pablo, San Pablo Laguna Lake, Sampaloc, Laguna. Thank you, thank you guys for watching. Thank you.
Kaya ako.